Kids' Choice. This is a reality talent competition. Sino ang mga magpe-perform? Kwento.
Okay, ang Kids' Choice, original concept po ito ng ABS-CBN. Binuo po siya dito mismo. At ang konsepto nito is, lagi tayong may mga judges na eksperto sa kanilang mga field, mga matagal na sa industriya, mga adults. Dito, panibagong ang ibibigay namin, mga bata ang magiging hurado. And yung mga magpe-perform na tinatawag naming fambato, kids with adults.
Yun. Basta magkakapamilya.
Oo. Magkakapamilya, may mag-ama, mag-ina, magpinsan, magkapatid.
Pamilya. Okay.
Kahit anong relationship pa yan.
Okay.
Sa stage, welcome na welcome silang mag-perform sa harap ng ating Just Kids League.
Hindi pambato ah. Fam. Pambato.
Fambato.
Kasi family.
Okay. Okay. Tapos, every performance, i-judge nitong ating limang Just Kids League.
Mm-hmm.
Okay. Kausapin natin ang mga kids. Ato. <laughs> Asang energy ni Chunsa?
Ikaw talaga eh, energy ka talaga, Chunsa.
Oh, Carl.
Excited ka nang maging, judges.
Oh, ikaw, Carlo, anong pakiramdam na isa ka sa mga judge?
Masaya po ako dahil po eh, naging judges po ako. Tapos kasi po, pakiramdam ko po kasi parang mahuhulog po ako sa langit. <laughs> Kaya, kapit na kapit lang po ako. Talagang gusto ko talaga maging judges po.
Wow!
Para pag merong, ano po, kumapit dito, tapos meron po sumayaw, nandito po kami para judge.
I-judge sila. Ayun. Thank you, Carlo. Chunsa, ikaw, how does it feel to be a judge this time?
Super po akong na-excite nung nalaman ko pong isa po akong magiging judge po sa show na to kasi po isa po siyang blessing na binigay po ni God sa akin dahil po tuloy-tuloy na po yung mga projects ko po, kaya super saya ko po na napasok po ako sa The Kids' Choice para po mapanood po yung mga unique po nilang mga talents po, tsaka po yung kakaiba pong mga magpapamilya po.
Thank you, Chunsa. Ikaw naman, Sia. Judge ka na ngayon. Dati performer lang. Ngayon, judge na.
Maganda pong opportunity to para po sa akin dahil po yung mga natatry ko pa lang po mga movie, teleserye, as in first time ko pa lang po magiging judge. So ngayon po mas naiintindihan ko na nung dati nagpa-perform ako, nung yung mga judges ini-score ako ng mababa. Ngayon naiintindihan ko na.
<laughs> Nakarelate na siya.
Okay, thank you, Sia. Ikaw naman, Onyok.
Katulad din po nung sinabi ni Chun sa blessing na lang din po yung binigay ni Lord na Kids Choice na project. Kasi po, first time ko na lang din po maging judge. Kaya po, sobrang excited na po ako. Kasi po mapapanood ko na din po yung mga performances ng mga talented na Pilipino.
Thank you, Onyok. Ikaw naman, Jaden. Judge ka na rin. Dati skater boy, ngayon judge na.
Sa akin po, masaya-masaya po ako ngayon kasi part ako ng cast na ngayon po, hindi na katulad nung dati, guest lang po ako.
Na? Oh!
Pero, masaya din ako na kasama ko itong magagaling na kasama kong artista, pati rin thankful ako sa ABS-CBN kasi binigyan nila ako ng opportunity na maging judge. At ako po yung pinili nila.
Wow!
Thank you po talaga, ABS-CBN.
Thank you!
Actually po magsuscore sila. Basically, nasa plug po namin yun eh, na magsuscore sila ng 1 to 4. Kasi apat na performers po na pamilya yung mag-perform. So para po easier for them na mag-score, parang ira-rank lang nila ng 1 to 4. Yung 4 po, yung pinaka mataas, 1 yung pinakamababa. So mayroon silang stars na hawak. Each kid, meron pong 4 stars na hawak na ilalagay lang nila kung sino yung pinakagusto nila at sino yung pinakaayaw nila doon sa mga nag-perform. Ganun po yung magiging scoring nung show. Tapos yung pinakamataas po na naipon na scores, yun po yung mananalo every episode. Every episode po 50,000 yung winner. Tapos yung kahit po yung mga matatalo, may 10,000 consolation prize po sila na iuuwi. So wala pong uuwing luhaan.
Prizes, diretso na sa monthly finals. Yung
So kung sino yung mananalo on that episode, pasok na siya sa monthly finals.
pasok na agad. Yes. So may possibility na may monthly finals, may semifinals talaga, syempre may grand finals, tapos ang dami kailangan pakaabangan sa Kids Choice.
Ah, okay. Follow-up question?
Siguro what do you foresee?
So, as viewers nga, hindi nga as host eh, natutuwa kami sa dynamics po nila kasi minsan yung mga choices namin dun sa mga pambato, hindi pala choice ng bata. So iba sila mag-isip. Minsan yung may mga acts na kami mismo, ang ganda, nagugulat kami sa kung gaano kakulay, kung gaano katindi yung performance. Pag tinanong namin sila, ay, nakita na namin yan. Yung mga usual sa atin, yun yung nakakabigla sa kanila. At yung mga nakakabigla sa atin, yun yung panibago sa kanilang mga mata. Kaya ito yung panibagong programa na dapat niyong abangan para malaman kung paano nga ba mag-isip yung mga bata.
Yes.
Sila ang ano, kaya
Di ba mahirap, Eric, ang taping dito kasi you can't control the kids pag sinasabi sila.
Yung isa lang.
pinag-usapan.
Isa lang.
<laughs> Alam niyo naman kung sino yun. Pero kayang-kaya na namin yan.
Sobra.
Hindi nila kami kaya dalawa. <laughs> May mga ginagawa kaming technique. Tsaka, syempre, bata yan.
Okay. Oo.
At meron tayong mas nasa atin yung power ng control.
Oo, oo.
Eh, nagagawa naman namin.
Oo.
At ang kalaban na lang namin dito ay yung tiyaga.
Okay.
Kailangan meron kami nun. Kaya namin, pero sa mahabang panahon, kailangan kayanin namin.
Parang lima ang anak mo dyan eh, no?
Actually, parang 10.
Yung isa parang lima agad.
<laughs> Parang 10. Yung isa kala mo tatay na rin eh.
<laughs> Mahirap ba mag-judge? Ayan, yan ang tanong. Mahirap ba mag-judge? Tanong natin ang mga Just Kids League. Jaden, mahirap bang mag-judge?
Di naman po, iaayon mo lang kung ano yung sa ginawa nilang performance po.
Diba? Diba? Ilan taon ka na, Jaden?
7 po.
Oh, diba?
Meron pang word na inaayon, di ba?
Yo?
Iaayon. Onyok, mahirap ba mag-judge?
Wala po akong mic. Dati po, nung performer pa lang po ako, nung una po, nagtataka po ako kung bakit ako binibigyan ng mababang score. Pero, nung nag-try na po ako mag-judge ngayon, nalaman ko na po pala kung gaano po kahirap yun, kung paano magpili. Kasi po baka mamaya sobrang galing, mamaya sobrang kailangan ng improvement. Kaya po, hindi mo na lang po mapapag-isipan na masyado kasi po medyo mahirap din.
Mahirap. Ilan taon ka na ba, Onyok?
7 years old din po.
7 din, ha? Sia. Ayan, si Sia. Mahirap ba maging isang judge?
Sobrang hirap po pumili kasi lahat naman po sila magagaling and may kanya-kanya po mga talent. Pero ako naman po yung judge na gusto ko lang po lagi maging honest. Pag hindi po masyadong magaling, syempre po, hindi ko masyadong tataasan yung score. Pero i-explain ko sa kanila kung bakit ganun yung score na binigay ko sa kanila. Kasi para maramdaman din nila na hindi naman masyadong talagang ayoko talaga sila bigyan ng 1 star. Pero talagang kailangan, gusto ko lang po maging honest, pero sasabihin ko in a nice way para hindi rin po sila masasaktan.
Wow, ah. Oh, si Chunsa. Kung si, ano, so medyo ano siya, no? Medyo honest na judge si Sia. Ikaw, Chunsa, anong klaseng judge ka?
Ako po yung tipong judge na ayaw pong makasakit ng tao, lalo na po sa pagko-comment kasi po, sa pagko-comment po, minsan po kapag po, example po, may iba po kasing mga contestants po na kapag sinabi niyo pong needs more improvement, tas po, kailangan po pong mag-practice, nasasaktan po sila. Kaya po, ginagawa po namin ng Just Kids League po, tinitiknik po namin para po hindi po Masaktan po yung contestant dun po sa reaction po namin. So, kagaya po ni Sia, kahit po nakita na po namin yung performance or hindi na po siya gaanong rare or like, parang exclusive po yung talent nila, hindi na papabayaan lang po namin yung comment namin.
The usual na lang.
Hindi naman po sa ganun, pero kailangan pa rin po kasi kapag nagko-comment ka, watch the things you say po kasi po dapat po hindi po masasaktan po yung tao once po na nagsalita po kayo ng hindi maganda.
Oh. Kabog, di ba? Ilang taon ka na, Chunsa?
9 po.
Oh, 9.
Biruin mo yun, di ba?
Grabe. Eto na.
Eto na.
Sigurado ba kayong gusto niyo siyang tanungin? Sigurado ba kayong gusto niyong malaman yung sagot niya?
Naiinis na ako.
<laughs>
Pasa niyo na sa akin to.
Carlo, anong klaseng judge si Carlo? At mahirap bang mag-judge?
Hindi naman po agaya kay JD.
Okay.
Kasi po, 7 years old na lang po ako na pinangarap ko na po talaga yung matagal ko pong na maging judge. Kasi po, sinasabi ko po sa isip ko na gusto ko pong maging judge. Promise po. Kasi po sabi ko kay Lord, sana po bigyan niyo po ako ng judge. Kasi magiging judge kasi ako gusto ko.
Oh, pero ano ba, mahirap?
Kailan mo naisip yan?
Anong klaseng judge ka? O sige, oh, judge ka na ngayon.
Hindi po ako tipong judge na parang hindi mo talagang bibigyan ng score. Dapat yung kagaya kay Sia, tapos kay Johnson na sinabi nga nila na dapat hindi po silang dapat na honest na medyo. Kasi po, sama, opo, totoo po yun sabi ni Johnson na itinitiknik po namin. Tinitiktik namin.
Tineteknik.
Technique.
Tinitiknik namin po namin.
Yon. <laughs>
Kasi po, alam po namin na wala pong tipo na judge na kala mo talaga binigyan mo ka na ng star pero kinuha agad.
Baka iba masabi ni Tek.
Kasi po, po. Kasi po, mahirap po talaga maging judge. Kasi po, tama si Onyok, yung parang hindi niya po, kala niya, yung tipo siyang judge na ibibigay niya agad yung star, yung tapos biglang hindi pala magaling.
Tayon.
1 hour.
Naku, alam mo. Oh, diba? Guys, press con pa lang to, ha? Imagine nyo kung ano pinagdadaanan namin sa taping.
Sa taping, oo.
Tapos,
Oh.
Oh.
Baka meron pa.
Sino po yung mic?
tapos,
<laughs>
Wag naman, di pa tapos si Carlo
Joke lang, joke lang.
O, sige, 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 Carlo.
eh.
Ano pa sasabihin
Ayan.
Tapos, kasi po, si Kuya Alex,
mo?
Sino si Kuya Alex?
eh,
Sino nga Alex?
ikaw,
Hindi ako si Alex.
sino?
Sino ako? Si Kuya?
Kuya Alex.
Anong show ka ba? Anong show ka ba? Siya si Kuya
Robbie.
Robbie.
Ikaw.
Ako, anong pangalan ko?
Sino bang Alex ang
Hindi ako si
Sino si Kuya Alex?
ina?
Ano?
Eh?
Eric.
Oh.
Yon.
Tropa.
Nicolas.
Oh.
Eric Nicolas Pogi.
Yon.
Yon.
Tropa yan.
Kuya.
Oh.
Ano naman pangalan ko? Ano, Carlo? Jaden. Kala ko sasabihin mo Alex eh. Walang modo.
<laughs>
Kakaloka ko eh.
Charot.
Ganyan sila magbiruan.
Hindi, Jaden Guapo.
Yon.
Yon.
Ayan, ganyan po mag-lokohan natin Just Kids League.
Correct.
Kakaloka to mag-press.
So,
Ayun po.
Grabe yung...
naintindihan niyo na po kung bakit hindi ho tayo live.
Okay. Oo nga.
Oh, bawal po kami mag-live. Hirap po kami.
<laughs>
Kailangan tape. Oh, ito na, may question si